Oh my God.
Sige!
Ang dayo! Ang laki mo kasi kaya layo ng talon mo.
Ano ba yan? Ba't sa akin hindi bumaba?
Ay, sabi ka na. Aray.
Gusto ko rin yung ganun, tataas ng kamay.
Isa pang post, one.
Hello! Andito kami sa Dubai! Woo! Guys, andito kami sa may Dubai. Andito yung camel. Then si Dadski. Then Ilocos. <laughs> Ay, ay! Andiyan. Mga ano namin, rides. Excellent. Okay. Yay! Woo! Dadski! Woo! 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 Woo!
Yes! Nakatayo.
Oo.
Yes.
Mabigat ka. Mabigat ka daw.
Hoy,
Sinasakyan natin.
Tingnan mo.
Yes!
Ay, taas kamay! Taas kamay! Mahina dito eh.
Oh, dun sa kabila malakas. Dun sa kabila malakas.
Mahina! Maliit ka kasi!
Mahina.
mga photo bomber daw itong mga katropa ko eh.
Ayan, madam. Huwag kayong photo bomber, huwag kayong madaya. Yan, one, two, three. Isa pa. Okay, kuha-kuha yung simbahan. Ayan, one, two, three.
Mga photo bomber gods.
Madam, yan.
Mm, sure. Ano eh?
Okay. Isa pa, one, two, three.
Yan.
Tapos na.
Tapos na doon?
Ganda mag-solo ka, maganda. Oh. Yan, one, two, three.
Oh, yung mga solo-solo na.
Oh, solo-solo nyo, dali.
Ako na sunod! Ako na sunod.
Ayan, pak, kitang-kita simbahan.
Ikaw naman mag-ano doon.
Okay.
Dali, puto bang, ah, puto bomber.
Next. One, two, three. Oh, sino pang wala?
Ito pa.
Kami wala pa.
Dalawa kami bilat.